Ipinamalas ng mga tropa ng 4th Infantry Division ang kanilang kasanayan hinggil sa pagligtas ng buhay sa panahon na may lindol. Ito'y kasunod ng pakikiisa nito sa 3rd Quarter na Nationwide Simultaneous Earthquake Drill 2024 noong Setyembre 26. Hudyat ng pagsisimula ng naturang drill ang pagtunog ng silbato, kung saan sinunod kaagad ng mga tropa ang duck, cover and hold procedure sa kani-kanilang workstations bago lumabas papuntang 4ID grounds upang masiguro ang kanilang kaligtasan. May simulation exercise rin hinggil sa mga tropang nabagsakan ng mga debris at pag-rescue sa mga ito at kung paano maglapat ng first aid sa mga biktima. Layunin nitong masuri ang kahandaan ng mga tropa sa pagtugon sa emerhensya, lalo na sa lindol, sa pamamagitan ng pagsasanay sa kanilang estratehiya, koordinasyon at komunikasyon. Sa huli, nagbigay ng kani-kanilang assessment ang mga evaluators hinggil sa kanilang mga obserbasyon. Ang pakikiisa ng 4th ID sa quarterly earthquake drill ay patunay sa dedikasyon nito na protektahan ang mga komunidad bilang isa sa mga lead agencies na nagsasagawa ng humanitarian assistance and disaster response operations sa rehiyon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.